Hello guys, good morning! Happy Sunday! Ang lalaki na ng mga papaya ko. Ay, lalo ito ah, ang laki na niya. Nung nakita to ni Anessa, sabi niya, "Ate, pahingi ng papaya." Sabi ko, "Alam mo, pareho tayo gusto ng kumain ng papaya, kaso hindi pa pwede," sabi ko nga sa kanya. Bata pa daw, sabi ni Asis, hindi pa daw pwede. Wala pa. Hindi pa siya malaman sa loob. Para lang siya yung tiyan na kinabag. Pok, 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 pok. Ito yung una niyang bunga. Ang lalaki na niya ah. Masarap to ano. Anong tawag doon? Pickles? Papaya pickles. O pahinugin natin sa bunga. Kainin natin. Say good morning! Say good morning! Maglalakad kami ulit. Ang aga nagising, 5 o'clock at nagpupo. Hindi na bumalik sa... Not that one! Long, long. Long. Long clothes. Ang view sa amin, guys. Wala nang mga palay. Mga bundok na ng rice hay ang makikita nyo. Hanggang doon. Kasi nung naglakad kami kahapon, ito yung hinarvest nila. Tapos trinaktor, ay trinaktor, tapos nag-thresher na rin siguro kasi ayan na eh, oh.
Stop!
Ayan na. Yung mga iba nakapagpa-tractor na. Tingnan nyo, may mga rice hay, rice hay pa sa mga daanan. Yung mga nilipad. You walk first. Come on. Ayan na, wala na yung mga palay, wala nang color green. Susunod na makikita natin, mga turi na puro bulaklak na na color yellow ang makikita natin sa mga susunod na buwan. Magagaling mag-harvest. Ang mga nag-harvest dito, yung mga lalaking grupo-grupo. Sila yung nag-harvest. Magkabilaan yan. Ditong side na to at saka yung side na to. Yung lakad-lakad namin sa umaga, sila. Tapos ngayon, pumunta sila dyan banda. May harvestan siguro sila dyan.
Ayan o, mga kasamahan niya. Maghahakot din. Sila din lahat. Harvest, hakot, sila din yung magtre-thresher. Sila din yung tutulong para mag-thresher. Pero di ko alam kung magkano ang per hour. Hindi ko tanda yung per hour nila kasi dati sila din eh. Grupo din ng mga lalaki dati yung nag-harvest. May mga grupo din ng mga babae pero mas mabagal ang mga babae. Mas mabilis ang mga lalaki. Hindi ko lang talaga tanda, 400, 500 yata per hour nila. Pero kung maliit ang lupa mo, parang lupa namin, kaya nilang tapusin isa't kalahati oras. Isa't kalahating oras. Maghahakot, maghahakot sila. Ganyan, tapos iti-thresher sa hapon. Halos dalawa, dalawa't kalahating oras lang matatapos nila kapag ganun kaliit na lupa. Kasi ito yung hinarvest nila nung nakaraan, ano eh. Halos maghapon sila, kabilaan, harvest nila. Pabalik na tayo sa bahay. Ay! Nag-aantay kami guys kay Baje. Bibili kami ng gulay na ulam. Kasi kailangan natin ng gulay. Hindi talaga pwedeng karne-karne. Ako, sakit sa tiyan. Piro kursani ayo. Piro kursani.
ल घिउसिमी आयो। ल काँक्रो आयो, काँक्रो। ल लोकल काँक्रो आयो। ल घेरौला आयो, घेरौला।
घेरौला आयो, घेरौला।
आयो। ल काउली आयो, काउली।
ल, बन्द भयो। सक्यो।
सक्यो। You call Papa nga, Asher.
Papa.
Saag, saag.
Saag. Saag.
15 मुठा हाल्यो तपाईँ। यहाँ 4 मुठा
बच्यो। साग। कति भैया साग?
60।
60?
60। 70। बुढो होइन, बुढो होइन।
60।
तपाईँ साग हेर्नु।
60, Papa.
होइन, होइन।
साग 60।
डढ्यो कि पानीले।
Papa lemon, Papa lemon.
कागती रे।
Lemon भैया। एक पाउ।
120।
120 एक पाउ? Ay, sus, ang
400 रुपियाँ लिएर आऊ किलोको।
And we will make lemonade.
Yes, we will make lemonade. एक पाउ।
हिजै सक्यो अनि अस्ति।
एक पाउ, एक पाउ।
होइन, भनिरहेको छ, माइकमा भनिरहेको छ, तोरी साग छ नि।
Ah, this one, तोरी साग।
कसरी तोरी साग?
60 रुपियाँ।
60। तोरी साग, तोरी साग। 60। 60, 60। Ayan, तोरी साग। You give to बाजे। एक पाउ बाजे, एक पाउ।
No. सबै?
सबै।
Lemonade.
Yes, we will make lemonade.
Lemonade, lemonade. Ang mahal ng gulay. Grabe.
होइन, पात तुरिन्छ त्यसको होइन, त्यसमा केही छैन, तर अनलाइन केही छैन त्यो। अब त्यसलाई हाँस आउनु पऱ्यो यसलाई।
Tomater, Papa?
टमाटर आयो टमाटर, ल लोकल टमाटर आयो, ल सुनकाक्ती आयो सुनकाक्ती, ल पिरो खुर्सानी आयो।
Tomater. Na have? Ah, okay. Meron daw. So, ayan, napatulog ko na ulit si Tonton. Bumili kami ng rayusag at saka sitaw kasi akala ko yun ang lulutuin na ulam. Ang niluto ng <laughs> ulam ni Asis, buffalo meat again at saka dal. Sabi ko gusto ko ng gulay muna kasi kahapon nag-adobo ako ng baboy. Yun ang ulam namin kagabi kasi madaling lutuin. Abay, sabi niya mamayang gabi daw, yung rayosag na dalawang tali na binigay niya. Hala, bakit nagtapon si Asis ng ano? Ng munggo. Itinapon niya yung munggo sa may pressure cooker. At nagluto siya ng panibago. Ah, baka ano. Baka problema na naman yung takip ng pressure cooker. Baka hindi siya... Baka ayaw niyang psh, ayaw niyang mag-whistle siguro. Oh, tinapon niya, oh. Oh. Nilapag niya dyan. Baka ayaw mag-whistle o baka sira yung takip niya. Sumasabog yan kapag hindi maayos yung ano, yung rubber ng pressure cooker. Kapag hindi maayos, sumasabog siya. Delikado din ang pressure cooker kapag ano. Dalawa, tapos yun. Ah, sabi niya mamayang gabi daw, hinihimay ni Ama yung turisag. Masarap ang turisag, pero minsan may time ng turisag ay mapait din. So ayan, kapapatulog ko, bali pangalawang nap na ni Tonton. Nagising siya ng 5, no, tapos natulog siya. Di ko alam kung anong oras siya natulog, guys, pero nakatapos ako ng paglilinis ng bahay. Nakatapos ako ng paglilinis sa terrace, ayan. Bago siya nagising kanina. Tapos ayun, nagluto ako ng kanin. Tapos dumating si Asis galing Bharatpur. Ayun, yung dumating si Baya, ay si Baje, bumili tayo ng gulay kasi akala ko yun ang lulutuin. Kasi nga, ayaw kong magluto ng karne kasi nagluto na ako kagabi ng adobo. Karne pa rin pala ang niluto niya. So mamayang gabi ang rayusag na ulam natin. Mahirap patunawan, puro karne. Bali, ang luto nito ay dry. Walang sabaw, kaya nagluto si Asis ng dal. So, ganyan, partner, partner. At saka parang gusto ko yung amoy ng tuyo. May dilis pa ako dito, oh, inuunti-unti ko. <laughs> Madilim. Inuunti-unti ko yung dilis na binigay ni Judy. Inaamoy-amoy ko.
At katatapos ko lang magsampay ng aming labahin, syempre. At ang kurtina namin ay hindi ko nalabhan. Kasi sabi ko kay Asis, "Tulungan mo ako magtanggal ng kurtina." Sabi nung isa, "Not now." Ayan, not now, not now. Kailan ko kaya malalabhan ang kurtina? Isang taon na yung kurtina na hindi <laughs> nalalabhan. Pag naglinis, puro pagpag, pagpag lang. Pinapagpag, pagpag lang eh pag naglinis. Tinatanggal yung ano, alikabok. Pero kailangan na talagang labhan. Bisitahin natin yung ating saging. May dala akong tubig. Isang timbang, ayan. Ayan. Isang timbang tubig. At puntahan natin yung ating saging. Diligan natin ng kaunti. Ayan. Medyo dry ang lupa, kahit yung ating strawberry, kailangan madiligan ng konti kasi dry. Ngayong season ay dry season. Ano siya, pa-winter na. Wala tayong maasahan sa tubig ulan. Ayan ang ating saging. Natakot. Nakita nyo? Ayun yung ating saging. So, ayan guys, eto na, kain na tayo. O, di ba? Dal ang soup natin, munggo, at saka ulam natin ay, anong luto nito? Wala. Di ko alam kung anong klaseng luto yung ginawa ni Asis sa meat. Basta walang sabaw. Frinay, fry, fry, fry lang niya. Tapos nilagyan niya ng mga seasonings. So, kain tayo, guys. Ayan. Unang subo para sa inyo. Thank you, Lord, for this food. Amen. Ayan. Unang subo.
Thank you for the truth. Amen.
Dal no salt. Walang ano, walang lasa yung dal namin.
I put salt. Water, huh? I think I already put salt.
No salt for ano?
I already put salt. You get the salt, no?
Walang lasa. <laughs> So, see you in our next vlog, everyone. Bye and God bless us all.
Bye.